Paano ko napakinabangan ang lobo na battery ng cellphone? Panoorin ang full video repair. What's up mga idol? Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na nagbi-blink-blink lang ang battery. Hindi po nagpa-power. Ang nangyari po dito, noong chinarge po niya ay bigla pong nahulog at ito po ang nangyari. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, lumalabas lang po ang kidlat ng charging pero hindi po nakikita ang charging percentage. Hanggang ganyan lang talaga, kahit i-on mo siya or i-charge mo ng matagal ay hindi po talaga nadadagdagan. Ano po kaya ang nangyari sa loob? So yun po yung i-check natin ngayon. So ayun mga idol, buksan muna natin. So ang model po pala nito
ay Xiaomi Redmi ninety.
Dati na po niya itong napayos, ang problema ay patay. Na okay naman, so nung nahulog lang talaga ay nagka-problema. So hindi po ito sa akin pinaayos. At ito po pala ang nangyari mga idol, nasilip ko agad ang sira. Ayan, kung napapansin nyo po, naputol po ang pinaka-flex ng battery. Possible po nito noong pagkahulog dahil yung pinaka-adhesive po niya sa gilid-gilid or yung pinakatapal or tape niya mga idol ay hindi po nakadikit. Kaya kapag nahuhulog, nagagalaw ang battery, pati ang flex natatamaan. Kaya ang nangyari, puro kidlat na lang dahil ang battery niya ay naputol na lang. So tanggalin po natin ang mga screw at mag-shoutout tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, kitang-kita po talaga ang problema niya. So hindi mo pa natanggal ang mga screw at nakita mo na kaagad ang issue. So possible nung pagkahulog mga idol, naputol po yan. So ingat-ingat mga idol, lalo na kung naka-charge, mataas ang nilalagyan at kapag nahuhulog yan at nauga ang battery, pwede talagang maputol. So kagaya nito mga idol, dati na itong pinagawa, so malamang natanggal po ang battery nito. Kung napapansin nyo, medyo kulubot na po siya, pero original battery pa ito mga idol, kaya hindi muna natin ito palitan. So i-check po natin dahil full charge na, na po ito nung pagkuha daw niya at bigla daw nadulas. So ayan, kitang-kita po yung punit mga idol. At paano ba yan solusyonan? So dito mga idol, ayan, naghanap po ako ng paraan na hindi natin papalitan. So kung meron kayong mga lubong battery kagaya nito mga idol na napapakinabangan pa yan. So paano ba nasabi na mapapakinabangan pa ang mga lumulubong battery? So ayan mga idol. So ito po, mayroon po tayong Oppo, Vivo, mayroon po tayong Umidigi na battery, may mga Huawei. So dito mga idol, meron din po tayong lobo na M I na kaparehas po niya. Ayan. So ito po yung kaparehas niya na battery, B N sixty-two pang So dahil lobo na ito mga idol at wala na sana itong pakinabang at buti na lang hindi ko pa ito natapon.
Redmi ninety. Basura na sana ito at buti na lang hindi ko na itapon dahil may kasabihan na may pira sa basura.
At yung pinaka battery flex niya mga idol na napunit ay pwede natin yan ilagay dito sa original. Kahit replacement na ito mga idol na battery. So ang battery terminal niya ay napapakinabangan pa. So ayan, lubong-lubo na ito mga idol. Pero ang pinaka battery flex or battery board nito ay pwede natin ilipat dito sa original na battery na naputol kanina. So ayan mga idol, paano din ba yan solusyonan? So una mga idol, tanggalin natin yan. Kaya mga idol, kung meron po kayong mga lobo-lobo na. So maganda itabi nyo muna saglit. Kung may naghahanap po na naputol ang battery ay pwede pa talagang mapakinabangan yan. Dahil ang terminal po niyan mga idol na flex ay hindi po napuputol. Although pwede naman natin i-jumper yun mga idol, pero kung magalaw lang po ng konti ay pwedeng masira din agad. So mas maganda na buo po ang ilalagay natin kahit replacement na.
Gamit po tayo ng L E D.
So ayan, tanggalin natin mga idol. Iyon po ay tinatawag na battery board o battery flex. So dyan po nakakonekta ang positive at negative. So ayan, kung napapansin niyo po, ang laki na po ng lobo. Pinagpalitan ko na po ito dati nung may nagpapaayos sa atin. At ayan mga idol, ito po yung kaputol niya. At ilipat po natin ang pinaka-original na battery. Tanggalin po natin yung naputol.
Same procedure lang mga idol. Ayan, tastasin po natin at tanggalin natin yung kaputol niya. So madalas kasi nito mga idol, kung nahulog-hulog talaga ay possible na matamaan ang pinaka-battery flex.
Ano yan? Opo, anong unit?
So mag-apply po tayo ng flux at ayan, hinangan po natin, tanggalin natin ang positive at negative.
Sige, upo muna dyan tayo, sige. Upo lang saglit ha, may tapusin lang ako ha. Sige.
Ayan mga idol. So same procedure lang din ang ginawa natin mga idol. Lipat-lipat lang po siya at ang kagandahan sa pag ganitong gawaan mga idol ay talagang matibay po ito. So ito po yung naputol niya at ito po yung ipapalit natin. So same procedure mga idol, sundan lang po natin kung paano natin tinanggal kasi parehas lang naman po yan. So ang kagandahan nito, original pa rin ang nagagamit nating battery, hindi po natin pinalitan ng replacement. At grabe, kapag original pa rin ang nakakabit mga idol ay back to kunat na po siya.
At ayan mga idol, kung napapansin nyo kanina, replacement na po ang battery board na nilagay natin.
Wala pong problema kahit ma-overcharging kasi original naman po ang pinaka-baterya niya. So kahit ma-overcharge po yan ay hindi po yan basta-basta lumulubo. So ayan, ibalik natin yung adhesive mga idol o yung tape na puti para hindi mag-short, at ibalik din po natin yung
tape na itim para meron pong protection kapag ilagay na po natin doon sa pinaka-battery frame. So ayan mga idol, so dikitan din po natin yung ilalim kasi importante din po yan dahil nandyan po ang pinaka frame. So bakal po yan mga idol, kapag nagdikit po sa positive at negative, pwedeng masunog ang cellphone. Kaya ingat mga idol, kapag nagpapalit po kayo ng ganito, kailangan ma- masecure nyo po ang pagtakip niyan. So ayan, testing na po natin at tingnan po natin mamaya mga idol dahil ang sabi niya full charge na daw ito, nung binunot niya ay nalaglag bigla. So nadulas po mga idol. So tingnan po natin kung good pa ba ang battery. So dito mga idol, dahil kanina wala pong adhesive yan. So ganito po ang gagawin natin para mas may kapit na ang battery niya. So yan po yung nagsisilbing protection doon sa battery mga idol. Kapag hindi po yan nakadikit ay magagalaw-galaw ang battery. Kapag laging nahuhulog at umuuga-uga yan para hindi na po magaya dito na naputol. So ayan mga idol, tingnan po natin, i-charge po natin kung lalabas na ba ang percentage. Kanina lagulo-gulo lang. At ayan na nga mga idol, lumabas na po ang Redmi. At antayin po natin na lalabas ang percentage. At ayan na nga mga idol, ninety-nine percent talaga ang battery. Tama po ang sinabi ng may-ari na full charge na daw ito. Kaya ayan mga idol, na-solve na po natin ang mga issue. So dapat mga idol, so napakinabangan pa rin talaga ang uh, lubong battery. Sa bihirang paraan lang po yan mga idol. So kung marami naman po kayong ganito katulad mga idol, pwede nyo na po itapon kapag malaki na ang lubo dahil delikado na rin po yan. So ayan, itakip natin at tingnan natin mga lods kung functional pa ba lahat, mag-on ba ng normal. So ayan, i-charge muna natin.
So maraming salamat po sa sixty K subscriber. So sana mga idol, i-support niyo po ang ating channel. Ayan, meron na pong laman at i-on na po natin mga lods. Tingnan po natin. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pakiclick ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. At ayan na mga idol, normal na po siya, wala na pong problema. Nag-on na siya, meron na pong ninety-nine percent. Normal din ang touch, wala nang problema. Ang charging, quick charging na rin. At wala na po itong ibang issue pa mga idol. At napaka-satisfied na gawa nito at sobrang nagpapasalamat ang may-ari. Kaya mga idol, kung meron po kayong mga ganitong problema,
Mag-P M lang po kayo sa ating F B page.
So ayan mga idol, meron pa tayong extra na Vivo. So hindi ko po ito tinapon, baka may maghahanap pa nito. Maraming salamat po sa panonood.
Tapos na po tayo. See you on my next video.